So yun mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So update na lang tayo today. Uh, balik kanina, so ginawa ko isa, nag-ano tayo rito kanina. So dinugtong ako ng uh, bakal dito, yung poste natin sa harapan. So ayan, pataas na. So bali bubuhusan natin siya. And then uh, naglagay tayo ng isang uh, poste rito. So ito mga master, isa magiging ano na to, uh, ito yung magiging uh, gate natin. So gate na po ito. Then yung mga yung tindahan natin, so i-extend na lang natin papunta rito. So para lumaki yung space. Ayan mga master. Then uh, popostehan din natin sa kabila. So ganoon din kalaki. So kaparehas lang din ito. Itong uh, binakalan na kayong dugtungan, so doon din sa kabila. Then kaya sa likod, so ito yung uh, ginawa. Bali kanina isa nagporma. So dito ng mga master sa likod, isa ano, uh, bali nagbuhos tayo kanina rito ng uh, poste. So ito yung uh, binuhusan natin, yung kapong inasintadahan natin. So ito. Bali okay na. So ayan. Then uh, dito naman, so binuhusan din natin. Bali uh, pinatungan pa yan yung forma ng uh, dalawang patong. So gagawin na natin dito isa isang uh, dalawang patong na lang ulit. Then uh, ano tayo, magbibiga na po tayo mga master. So ito ng biga, so dalawang patong ulit, then uh, firewall na. So susugin na natin dito yung patong ng ating ano, ng uh, channel bar. Then uh, diretso bubong na tayo. So extend na yung bubong natin dito. Okay, so yun lang muna.